Yo mga kanyors, so welcome back naman sa aking YouTube channel at sa aking page, sa Nyorture TV page at saka dito sa aking YouTube channel. Sa mga dati nang nanonood, welcome back. Sa mga bagong pasok pa lang sa panood sa video na ito, welcome. Alam ko na nandito ka ngayon dahil alam mo rin, nag-search ka about sa Rhode Island Red. May isa tayong subscriber na nag-comment na bakit daw yung kanyang Rhode Island Red ay hindi na nangingitlog. So bigyan ko lang kayo muna ng background yung Rhode Island Red kung saan nanggaling. So hindi po siya dito nanggaling sa Pilipinas. Ito ay galing sa Rhode Island na matatagpuan sa US. So ito yung pinakasikat na manok na di sa buong mundo na pagdating sa brown egger at saka pagdating sa production ng itlog at sa pagpaparami. Kasi makikita nyo naman maganda yung kanyang kulay, makita nyo yan sa mga videos na iba. So yung katanungan na ito ay meron na po akong video na ilalagay ko lang sa description. Meron akong video na na-shoot na na-upload na bakit na tumitigil sa pangingitlog yung ating manok. So pwede nyo rin i-check yan, ilagay ko lang sa description sa baba. <clears throat> So maraming factors na natin i-consider o mga reason behind bakit hindi na po nangingitlog yung ating manok. Lalo-lalo na po yung sabi niya yung Rhode Island Red. So isa Rhode Island Red is isa lang po yan sa isang breed lang po yan ng mga heritage chicken na nanggagaling sa ibang bansa. So ang reason, first na reason, siguro baka yung manok ay matanda na. Kasi yung regular na pangitlog ng manok is nangyari po after 25 hours. So after 25 hours mangitlog na ulit regularly. So baka umabot na siya ng 2 years or mahigit kasi yung time na hanggang 2 years lang yung naabot ng pangitlog ng Rhode Island at saka ibang mga heritage chicken. So number 1 is baka matanda na. Number 2 is baka may sakit yung ating manok. So siguro baka hindi siya nakapag-produce ng itlog dahil unhealthy, meron siyang sakit na dinadala. So kailangan na ninyo alamin kung ano ba yung naramdaman. Makikita naman natin yon, yung mga healthy na mga manok is yung pula ang kanilang mukha, mapula siya. Pero pag maputla siya, parang ano siya, yung tawag dito sa amin, malupsi, yung parang naninilaw siya. So I'm sure mayroon talaga siyang sakit. So number 3 na reason is baka mali po yung ating pinapakain sa kanila. Mali yung pinapakain natin. Kumbaga, dapat kasi pag laying na siya or nangitlog na yung manok, so may tamang pagkain na pinapakain natin sila sa kanila. At saka siguro baka kulang sa vitamins, kulang sa nutrients na kailangan ng manok to produce ng itlog. So pang-apat is baka po yung ating manok is hindi po tama yung ating pagpapakain. Baka pinapakain natin ng tanghali, sa umaga hindi natin pinapakain kasi parang tao din yan eh. Yung manok nag-almusal din yan, pagkahapon mayroon din silang ano. Pero pagdating naman sa feeding tawag dito, management. So kailangan talaga 'yon. Kasi pag sobrang sobrang pakain siguro natin, baka po ay yun, hindi niya ma-produce yung itlog dahil yun nga yung sobrang taba ng manok. May lalabas din na itlog pero parang matulis siya or mahaba kasi tumataba yung dito sa may puwitan ng manok. So siguro yun ang about sa feeding program natin or management. Yun, ang panglima is siguro baka na stress na yung ating mga manok. Na stress siguro yung area natin, baka mayroon mga maingay or nadidistract sila. Kasi yung sa ibang mga farm talaga, meron nilagyan nila ng music, yung sound, para makapag-focus po yung manok natin sa pangingitlog. Kasi yung mahal ang itlog ng Rhode Island dahil brown egg po siya, yung tinatawag nila na organic egg. Pero ganun din, pareho-pareho din naman yung nutrients na naibigay ng puting itlog at saka yung brown. So sabi nila organic dahil sa kulay. Pero mas maganda na alamin natin na ang mga bagay-bagay na na-mention ko, alamin natin kung tama ba yung process natin sa pag-aalaga ng manok. So I hope na nakatulong ako sa inyo sa impormasyon. So base lang po 'yon sa aking experience. So kung mayroon kayong idagdag or mayroon kayong i-clarify, maaari kayong mag-comment sa baba. I am willing din na matuto din sa inyo. Kasi alam ko na hindi naman talaga nagba-vlog tayo pero hindi natin talaga alam lahat. Pero ang importante, we are willing to help. We are willing to share the knowledge that we have. So thank you so much mga kanyors. And see you on my next vlog. At may mga question din kayo according sa manok. So meron na din man tayong nalaman. So i-share po natin. Maraming salamat and see you on my next vlog. Bye.